Ba't dyan?
Hindi, sasantok.
Si ate muna, una.
Okay.
Hindi, si ate una, si ate. Ikaw tagatali pa. Dadayan na yung mga anak mo.
Okay. Bakit? Bakit?
Ba't di ganyan? Ikalat mo!
Ba't nakikialam ka sa akin eh, pera ko to.
Ako magbibideo. Ako, ikaw na, be.
Eto, tita, naka-live po.
Ako naka-live na.
Lagyan ng mask, yung face mask, ganon. Iba man yung kay Mati.
Mama, mahalata na. Alam na namin kung saan kukuhain.
Bakit?
Da't nakakalat kasi.
Wala kang ano. Tatakpan mo muna ang mata nito bago kuha
Mamaya!
Ano ba?
dito sa noo tsaka si Kuya.
Eh, kasi hindi nakaganyan, Mama.
Eh, ikalat mo muna.
Eh kasi makikita nila yung 50, tatago mo yung...
Ikakalat niya, ilagay mo lahat.
Hindi, babarahin
Hindi naman basta-basta lang.
Ganun, ganun kasi
yun.
Eh, akin.
alam na namin kung saan mapupunta yan.
Kasi kukuha, eh kaya nga, eh, magtakip ka na ng mata.
Si Maki una.
Hindi.
Takpan mo na!
Oo,
Hindi,
Hindi,
ilalagay.
mamaya muna.
pagkalagay dyan, igaganyan niya.
Gaganyan nga, hindi nga naka-arrange.
Oo.
Eh, sige, bahala ka.
Yan.
Oh, takpan muna ang mata.
Nagpa-games pa, ayaw naman ni Mama ibigay yung pera.
Oo. Yan.
Yan, ganyan kasi.
Yan.
Oh, sa'yo na.
Testing ako, nakukuha na sandok.
Testing, testing.
Nakukuha yan.
Ah, nakukuha.
Ah!
Kasi dapat hindi ganyan,
Wait!
Yeah!
nakakalat yan.
Sabi!
Kasi hindi, oh, hindi yan yung sandok yung
Ako na!
Wait muna!
Di sabay kayo.
Nakawi ako! Ako na!
Ako muna! Ang daya nito!
Ako na!
Sabay.
Ako muna!
Hoy, wag mo ano yan, baka madali yan eh, kay.
Uy, Ate Rosie, wag yun.
Ako muna! Ang doyo!
Ako nakapila na ako dito eh.
Ikaw muna ako.
Plastic be.
Testing! Si Mama ang daya ay makuha!
Ayaw ipakuha ni Mama, nagpalaro pa!
Nasaan na?
Dali lang yung technique.
Bigay mo sandok kay Papa. Try nga natin.
Dali lang teknik ah.
Technique. Ah, very good!
Ah!
Very good, very good!
Ay, ito, mas maganda dito. Dito ko ilagay.
Testing. May lima na ako.
Maliit lang ang laki-laki mo.
Nagpalaro pa, ayaw naman ipakuha.
Hindi yan.
Si Mama, ayaw nagpalaro, ayaw ipamigay.
Ito, oh.
Nawala yung 50. Ang daya!
Ayan tuloy!
Di man yan makukuha sandok.
Ba't wala ba kutsilyo doon? Ang daming kutsilyo doon ah.
Tanggal na, oh. Putol na.
Ayun na.
Nagpalaro po.
Pangsabaw!
Ito, paano matanggal yan?
Masabaw.
Ang daya ni Mama, nagpapalaro, ayaw mamigay ng premyo.
Pangsabaw!
Ganyan mo na, Maki. Dito.
Giginto mo na yan, oh. Sabi ko. Wow! Wala!
Ito na.
Lucky!
Ako muna! Ako muna! Dito tayo!
Tabi! Hindi! Ako muna!
Hoy, hindi pwede yan. Nadikit dyan yung pera eh.
No, ticket testing lang to.
Nadikit ako.
Ay, hindi tayo! Ang kapal!
Dito na, bigyan ng pera. Ano kayo?
Hindi naman ako kuha!
Ang daya! Ayaw magbigay!
Ako.
Ayaw magbigay ng premyo!
Ako muna ako. Ako.
Oh, si Papa muna, si Papa.
Wait! Mama,
Si Papa na muna! Si Papa muna!
Ang daya!
Ay, Papa, mata ni Papa.
Ako magtatakip muna pa.
Madayo.
Ang daya, hindi naman napunta sa ano eh.
Hoy, ano ka? Dinamihan mo pa.
Gaya-gaya!
Oh, game pa.
Pinggan lang ha, hindi yung malaki. Hindi sabi nila. Oh, tinan mo, may bulungan pa ang magtatapon. Ay, sa iyo yung bulok.
Teka lang, teka lang, teka lang.
Kita?
Mina muna ako. Ang palakas sa loob.
Maki yung pinggan baka malaglag.
Ikaw kasi eh.
Diyan nga ilalagay yung pera.
Oo, dyan ilalagay yung pera. Hawakan mo yung pinggan.
Ba't kukunti lang to?
Ay, nilagay ni Mama yung 50.
Oh, kinakay mama yung 50.
May komisyon na.
Aba, meron pa pala akong barya dito. Oh. Aba, may 50 pa.
Game na pa, game na.
Hindi pa naman kailangan nakapiring ka bago mo ano yan.
Hindi, babalasahin pa yan eh.
Eh, kaya nga ako magbabalasa at aking pera to. <laughs>
Sa'yo ba yan o akin?
Iya, mga lima-lima lang eh.
Bo.
Maki ka magtali sa akin.
Ikaw tali sa akin.
Game. Kita mo? Kita sa baba!
Hindi.
Ay, oh, 200 yung buo dyan, ha.
Hindi ah.
Anak naman, mahulog yan.
Di ako.
Hindi, lagay mo dyan.
Dapat flat.
Eh, kasi, flat mo.
Para...
Pinikom eh.
Huwag mo na ganyan ako kasunod yan eh.
Pahawakan mo pa, dito mo ihuhulog ang pera mo. Di, unit mo.
Ay!
Si Mama kinakabahan.
Kabati yan. Game! Tatlong sandok lang.
Game na?
O, tatlo sandok lang, ha? O, game. Ito ang sasandok ko sa baba.
Game. Ma, baka maano yung...
O, dito.
Ano?
Yan?
O, game.
Isot mo na pa. Hawakan mo to.
Kaya testing.
Walang testing.
Mahirap, mahirap. <laughs> Mahirap.
Hawakan mo.
Hindi. O, game.
Game.
Tatlong sandok lang, ha?
Ako kasunod ah. Ako kasunod.
O, game na. Tatlo.
Game na?
Oh, tatlong sandok lang.
Okay.
Ay!
Isa!
Naku na, dahil lang si Kwenta.
May pagtaktak pa siya eh.
Oh?
Hello!
Ay, naku!
Hello!
Wala na sila si Kwenta. Inubos mo na.
May pataktak-taktak pa.
Ang dami. Pa 50-50 tayo pa.
Wala. Oh, tama na.
Tatlo na!
Tatlong sandok na, tatlo.
Ako sunod! Ako sunod! Ako sunod!
Tatlong sandok na. Aray.
Marami.
Pa-open mo na.
Marami?
Oo, ang
Oo.
Marami.
dami. Baka natural si Kwenta.
Pwede sarap.
Ba't ikaw mo nagsasabi na?
Hoy, ayusin mo tali ng anak mo, maduga.
Game!
Oh, lima lang nakuha mo, ah.
Marami.
Pasikipan mo, madaya yan!
Baka kay... Oh, tinan mo, iyak.
Ang daya!
Hindi kita ang daya.
Aba, eh, kaya nga may piring, eh.
Teka, hindi ko kita.
Eh,
Paano ko?
Nasaan na?
oh, tumigil ka.
Ang daya!
Oh, tingnan mo, oh.
Para na-stroke!
Oh. Ay! Hoy, hindi kaya ang sandok. Ano ka?
Hindi! Yung technique yun!
Ang daya!
May patagilid.
Natagilid! Madaya!
Hindi pwede.
Bakit? Di ba?
Hindi pwede sa... Hindi pwede pag ganyan.
Wala dyan. Dito rin tayo.
Pwede! Technique nga yun eh.
Mateknik kita dyan.
Ang layo ko na eh.
Hindi ko mo alam na kung saan siya pupunta.
Saan na
Alam! Ang daya! Bakit daya kita-kita?
Bakit? Ayusin mo ang takip! Ayusin mo kita, Maki!
Hindi!
Baka ikimasok to pinipili talaga kita ng kwenta.
O sige, sige!
Hindi ko kita!
Sige, sandok!
Daya.
Ang daya naman eh!
Ta!
Tulosan ko!
Ang makakasandok hindi kahig.
Hindi man yan sandok.
Di ba kaya?
Bako man yun. Bako.
Ang daya naman nilalang na to pa.
Ang daya ni Maki.
Yung juice ko ng ano.
Ang daya eh.
Protector. Sige nga, nakailang ka, Make.
Hihikain ako.
Ay,
Wala na.
Ayaw ko pasandukin dito. Bago pala ako nagano na naharang si mama.
Sa kahig
Inara.
Luwagan mo,
ang
Kinalang na?
50-50 tayo.
kinakahig eh.
Ikaw pa, 50-50 sa akin.
Aray, ang sakit.
Makita.
Hindi makita ko.
Madaya. Anak, hindi naman kasi pantay.
Ah, ang sakit.
Bubulagin na kita para hindi ka mapandaya.
Oh, ayan na, oh.
Oh, ito yung langgam.
Ito yung pinggan mo.
Ang teknik, ang teknik.
Oh.
Gamitan, gamitan ng teknik.
<laughs> Ang gamitan ng teknik, oh.
Ah! Ang daya!
Sandok, hindi. Ay, bakit kailangan?
Ang daya!
Baka mati.
Ang daya naman eh!
Ayaw mamigay.
Ang daya pa!
Hoy, hindi.
Teknik yun eh!
Baka ipakpak ko sa inyo.
Para... Ang daya!
Hindi, ang usapan, sandok, hindi kanin.
Ala, sandok. Nabugbog na.
Madaya. Ang daya! Ang daya!
Ang daya ni Mama nangingilam eh!
Ang nangingialam.
Nasaan na yung sandok?
Ang usapan ay, sige, tatanggalin ko 50, puro lima.
Ang daya naman eh!
Ano ang daya? Ay talaga naman ganun ang ano.
Ang teknik, ang teknik. Ah.
Ah! <laughs>
May patututut mo.
Ito nagpapalaro ang daya. Ayaw na.
Ang daya naman eh!
Hindi, kinalat ko lang kasi para ano. Oh, game na.
Teknik.
Technique mo.
Teknik.
Pipitikin kita. <laughs>
Ay,
Ba't pinaligaw pa?
Diretso! Diretso!
ang teknik.
Sige, hanggang tatlo, hanggang lima.
Ang daya mo naman eh!
Bahala ka. Hindi na pwedeng umulit. Oh.
Pag sinan...
Ala.
Narinig ko si Tita, kinuha ko daw!
Wala!
Ang daya mo!
Hindi naman tayo dyan!
Ang daya! Kinuha mo daw yung 50, sabi ni Tita!
Ano nga? Ayan ang 50. Apat na 50 yun.
Ato, nandun sa malayo.
Narinig ko si Tita, kinuha mo daw eh!
Ayan o, apat na 50 yan. Oh, oh, oh.
Nasandok na yun!
Ang daya!
Aray ko.
Rinig na rinig ko si Tita!
Mama, ikaw maglagay.
Hoy, itali mo. Itali mo, nandadaya yung anak mo. Itali mo.
Ikaw magtali. Ikaw magtali pala.
Ang daya!
Si Mama, itali nyo, madaya.
Ang daya! Ang daya! Hawak! Hawak yung dalawa si Kwento! Ang daya!
Ang daya.
Mag-iina nga kayo, madadaya kayo.
Si Mama, itali nyo, madaya.
Ang teknik.
Ikaw kasi maduga ka.
Ikaw maduga, mama eh! Nang yayabog! <laughs> Ayaw makuha yung premyo!
Nagpalaro, ayaw magpa-premyo.
Hmm?
Tingnan mo, eh kasi oh.
Ang daya mo naman, teknik nga yun eh. Hindi na nga kita eh. Nasaan na yung sandok?
Ayun na sandok. Ayan, anong technique? Ay, tingnan mo naman, oh.
Ang daya mo kasi, teknik nga yun!
Mama, teknik kasi yon. Ganun talaga pag naglalaro. Si Mama ay mamigay ng 50.
Oo nga!
Teknik nga yun, no? Teknik.
Eh, tayo siya sa hukay ko na lang eh.
Bakit hindi pwede yun?
Si Mama ang daya, oh.
Tayo, hindi na pwede sahurin.
Hindi ko nga sahurin nandito.
Ang usapan, sandok, hindi kahit.
Technique nga yun. Kakaigi muna bago isasandok.
Tanga, hindi makuha.
Wala, sandok lang. Hayaan mo siya.
Ganyan lang.
Ah, dali si Kwenta.
No, game na.
Teka, pinapakinggan ko yung tunog ng pera.
Oh.
Maarte ka.
Sige.
Teknik.
Technique yan.
Sige.
Ay! Oh my God! Mama, tagalin mo!
Wala pa. Ano, itaas.
Teka, teka, walang laman. Halata sa tawa ni Mama.
Walang nalata, walang
Halata sa tawa ni Mama, walang laman.
walang laman.
Ang layo naman kasi sa akin, ata.
Tanga, ayan ang madaya. Nasa harapan mo ng lahat.
Ay! Hoy, ang daya mo. Pag gumanon ka na, sandukin
Eto
Hoy, hoy,
mo
na.
oh.
na.
Pag inangat ng, oh, sige, pag gumanya na, ano na,
Oh, ulit. Oh.
Pag ganyan, sandok na.
oh. Oh, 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 oh.
Hoy, sandok na.
Diretso, diretso.
Si Mama.
Oh, oh.
Si Mama kinakabahan.
Ay! Oh my God! Ay!
Ay, naku, na.
<laughs> Isa!
Isa.
Nakaisa ka na!
Isa, isa. Oh. Talaga kinakain.
Ini.
Oh, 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 malalaglag na.
Oo, malalaglag.
Tama na, ipon.
Wala naman, oh.
Hmm?
Ay! Ay!
Dami ah.
Ay! Ay!
Taas pa eh!
Eh,
Ang daya ni Mama!
Ay, hindi naman namin nakalapag.
Mama, ang daya mo naman eh! <laughs> Naramdaman ko kinain si Sandok.
Ako nangahig sa sandok si ate. Dali na, eh kasi
Ang daya niyo naman eh. Ayaw niyo ipakuha eh.
ay, ang daya mo naman.
Kanina ka pa dyan, 3 oras ka na dyan.
Ah, dali, dami eh.
Dami oh.
Teknik, teknik.
Nakaangat yan, anak.
Mama!
Mama, hayaan mo kasi!
Ang daya naman kasi eh!
Ay, teka, yung plato. Ang daya mo, ay, yung plato, isa, doon nga ilalagay.
Eh, magkantong laki yung nga, Mama! Ang
Dahil
Ang daya ni
daya mo.
malalagay.
Mama!
Kahig, kahig.
Ang tagal naman, aba.
Ang daya mo kasi.
Hoy, nakakaisa ka na.
Oo, nakakaisa na. Naku,
Sige.
Puro 50 yan.
may 50 ka.
Nakakuha! 100 sana, Mama! Last one! Last one!
Oh, last one na.
Ang daya kasi ni Mama.
Ano yan?
<laughs> 100 sana ko! Ako, pakinggan mo. Sige, kahigin mo. Kahig, sige. Sige.
Kahit pa.
Sandok, sandok, sandok.
Isa na lang.
Ay! Oh my God! Ay, tiran mo ako!
Oh.
Tiran mo ako! Ay, tiran mo ako!
Sige! Ano ba sabi?
Wala.
Dali!
Si Mama ang daya!
Oh, sige, last na. Ay, tinanggal pa.
Ningal.
Mama, huwag mo kasing kapitan.
Ang daya! Si Mama kasi namimigil eh.
Isa na lang.
Isa na lang, no?
Ang plato, ang plato.
Si Mama Si Mama.
Si Mama ang...
Ang daya eh.
Ang teknik, ang teknik.
Nakagalit ang mama.
Ang teknik.
Oo.
Ang teknik.
Oh, take me!
Ay, daya naman eh!
Hindi naman talaga ganyan! Sira ulo!
Namimigil! Ang daya!
Sinasahod mo naman na!
Huwag ka kasing madaya!
Hindi naman nakaganyan lang.
Si Mama!
Nakataas Ikaw ang madaya, hindi ako.
Huwag kang madaya!
Pinipigilan ni Mama yung pinggan.
Naubos.
Wala na tuloy, ang daya!
Okay, baka. Wala na, wala na.
Wala na eh, lahat ng pera.
Isa na lang.
Ay, ay, ay.
Si Mama nanginginig na! Sige! Sandok! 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 Sandok!
Ang daya! Ang daya! Ginito yung plato!
Hindi naman ganun kasi ang daya mo eh.
Ang daya mo naman eh! Ulit mo!
Hindi naman madaya ka.
Pag ganun ko ginanon yung plato, ang daya!
Ang pangit ka bonding ni Mama! Ay! Ay, di pa ako nakatry!
Ang daya si Mama!
Ang daya mo naman kasi ginaganyan mo. Hindi naman nakagano'n naman yun eh.
Ang daya mo, Mama! Hindi pa kuha!
Ang daya ni...
Nagpapalaro ka eh!
Ang daya ni Mama.
Nararamdaman ko may naganto, tas sa ganito ginaganon. Ang daya.
Parehas lang dalawa.
Ikaw madaya kasi sinasahod mo, hindi naman sinasahod yun.
Teknik nga yun eh.
Oh, dapat nakataas ng konti yun. Ano ko?
Nakataas ah, nakaginto, ginanon ko.
Ano ginaganto ulit yan?
Ulit yun, tatlo ulit. Mo, ang daya.
Ang daya nyo, ayoko na.
Kinakancel ni Mama.
Hindi ako si ate. Ako lang yung...
Ginaganon yung ano, yung...
Ako sa pinggan lang kasi nakakuha kay Senda. <laughs> Madaya kasi ay, binigyan mo si...
<laughs> Ang daya! Ay, sandaan, sa'yo nang galing, 100 yung nakuha ko.
Sapukin kita, madaya ka.
Ang daya mo naman, Mama eh.